So guys, magandang umaga, no? So maaga pa tayong gumising dahil nagkaroon ng problema. I-rescue natin ngayon. Pupunta natin yung minibus. Tumirik daw sa pagkalagpas ng Cavitex, no? So time check, alas 9 na umaga. Takbo na tayo. Ligo lang, takbo na agad. So buti na lang, nakalagpas na ng Cavitex. Otherwise, mas malaki yung babayaran dahil tow out yung sasakyan. But anyhow, ganun talaga, no? So sa transpo business, medyo aasahan na natin yan dahil may mga aberya talaga mangyayari. So good thing guys, may mga backup plans tayo, no? So lahat ng mga trainees pinalipat na ng ibang sasakyan na nakasunod yung bus. So ala, samahan nyo kami at ating puntahan kung ano talaga ang tunay na nangyari dun sa bus. So guys, update lang, no. So mag-skyway na tayo papuntang Cavitex dahil para mas mabilis. And then kasi Friday ngayon, no? So baka masyadong matraffic sa baba. Dito na tayo sa taas, aakyat papunta na Cavitex. So maganda, ilang minuto lang guys, galing sa bahay, nandito na tayo. So accessible tayo going to north and south. So, update ko kayo guys mamaya kung ano yung nangyari, ha? So guys, update ko pala kayo. Bali, ngayon, fully book tayo sa anim na sasakyan. Apat na van, saka isang minibus. Lahat yun, no? All out, no? Pati yung Innova natin may nag-rent din. So, awa ng Diyos, lahat sila ngayon gumagana. Although, yun nga, minsan hindi mo talaga maiwasan nagkakaroon ng problema.
So, bali ang umorder sa atin ngayon, ang booking natin ngayon is Magsaysay Training Center. So, meron na silang kadete ngayon doon. Around 100 plus yung mga trainees nila. So, we provide the service para dun sa mga Magsaysay Training Center sa Barangay Luma. No? Which is yung it happens na yung canteen nila doon. So, tayo rin ang may-ari. So, ito, Cavitex na tayo. Yung papuntang Maynila, tignan nyo, sobrang traffic, no? Maraming sasakyan. Pero going to Tanza, yan, masarap. Wala masyadong traffic. So, yan, siguro mga 15 minutes pa lang ang nakalipas, nandito na tayo. Galing sa Santa Ana sa bahay. Di ba ang bilis? Ang bilis lang dahil itong mga Skyway, Skyway, Expressway. So, siguro mga 10 minutes lang, eh, nandun na tayo. Update ko kayo guys ha, pagka, ano, malapit na tayo.
5 minutes later.
Kawit exit na tayo, no? So siguro wala pang 10 minutes. Di ba? Dito na tayo sa Kawit. Huwag mo muna galawin. Andyan na kami, nandyan na kami. Malapit na, 5 minutes. Bumigay yung ano, yung tambutso niya. So, siguro malapit na tayo guys. Mga 5 minutes siguro or 3 minutes. So, ito na siya. Dito rin yung isang sasakyan natin, bali. Nandito na yung tatlong sasakyan na lahat-lahat. So, ayan.
Ay, gumagaraydal eh. Gumagaraydal eh. Gumagaraydal.
Ano nangyari na
Na parang naputol, oh, humiwalay.
Humiwalay yung tambutso. Tara, na natin. Ito yung loob ng ano, ng bus natin. 26 seater siya. So, meron siya ito. Tuloy-tuloy tayo hanggang buong February, March, talagang bakbakan tayo. Araw-araw halos may takbo yung mga sasakyan natin. So, kailangan talaga, ano, hindi natin na minsan naasahan meron talagang ganito mga pangyayari. So, importante lagi po tayong handa. No? Sa eventualities, katulad nito, Dalawang van agad yung mawawala sa'yo kung nagkaroon ka ng problema. So, kailangan may backup tayo, no? So, may mga kaibigan tayo, may mga tropa tayong, may mga vans din. So, tumawag na ako ng backup para just in case mamaya, tuloy pa rin ang ano, tuloy pa rin. Kasi hindi pwedeng huminto eh, di ba? Ganun ang buhay. Hindi pwedeng huminto dahil may sira o ano, kailangan gawa natin ng paraan. So, ayan. Salamat tayo at hindi naman major yung diferensya. So, I think mga 20 minutes lang tapos na yan. So, guys, update, no? Yun nga, bumigay yung screw ng gitna na ano, na muffler, yung tambutso niya. So, ginawa na muna natin ng paraan. Tinalian ng alambre. And then pupunta tayo ngayon dun sa ano, papaayos na natin, no? So, ayan. Pupunta tayo dun sa gumagawa. So pag nandito kayo, guys, mura yung gas bandang Kawit, no? 56.25 lang. So, malaking diferensya, malaking ano na rin yan. So,
Hello, pasensya na kayo!
Wow naman! Wow! Wow!
Ayan guys, nandito na tayo. Antayin lang natin yung technician. So, dito pa, muna na meron na dito.
Kanan! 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 Todo! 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 May butas! Todo! Kanan! Kanan! Todo! Kanan! Kanan!
Ba't ka ba galit? Ha? Ba't ka ba galit?
Kanan! Kanan!
So, guys, update. Medyo matagal-tagalan daw dahil i-weldingin pa yung ano, i-weldingin pa yung tawag nito, yung tambutso.
We are now going to Kalaw and support Talent Ta Dong Marino.